Konti.
Pero mamaya pa yan, ha? Iluluto pa yan, mahal.
Hindi.
Hindi na yung pagkain muna, anak. Oo, pero hindi, anak. Kailangan iluto pa. Oo, yum. Pero kailangan iluluto pa. Balutin muna natin tong gulay.
Yummy.
Yummy. Ay, ano ba yan?
Ano to?
Bakit na? <laughs> Hindi ako marunong magbalot. Uy, uy, uy. Balot tayo ng lumpiang gulay.
Yum, yum, yum.
Lumpiang gulay kayo dyan. Kamo, wag masyadong malaki. Sige, try natin yung wag malaki.
Yum, yum.
Yung sakto lang. Oh, anak, no, please.
Please, Mommy.
Ito, please. Yan, maliit lang muna. Kung hindi siya mabubutas. Yan. Ganyan lang pala. Wag yung malaki. Malaki tapos maliit. <laughs> Yum, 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 yum. Yung sakto lang. <clears throat> Hindi tayo siya masanay magbalot ng say hi. Say hi naman, John. <laughs> Kain po tayo. Ay, hindi. Magbalot tayo ng Shanghai. Lumpiang Shanghai. Lumpiang gulay pala. Lumpiang gulay. Ito muna ang aming ulam. Tapos merienda. Natatakam na ako.
Ito, sawsaw.
Tubig lang.
Tubig lang.
Opo.
Thank you.
Huwag na, anak. Thank you.
Meron ba yan?
Uy, dalawa na lang.
Nawala sa ating tubig.
Dalawa na lang.
Tutu baby.
Ay, sakto.
Tutu baby,
Ayan. Ubos na. Ayan. Last. Oh, kalahati lang.
No. No.
Nilagay, kinain mo na. Eh, hindi pa yan luto. Kailangan iluluto pa, iprito. Ginisa lang natin tong gulay. Nabili natin ito sa palengke, yung naka-plastic na.
Good.
Bumibili din ba kayo ng ganun? Ready.
May banana.
Ready na siya. Opo, ready na siya. Nakamix na lahat. Iluluto na lang.
No, no.
Later, anak ko, iluluto natin para mas masarap.
No.